Nandito na tayo.
Ayun o.
Hi.
Si Venus! Venus. Venus. Tayo. Venus. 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 Venus.
Bibless ka ulit. Aba, naligo ka na.
Yun o. Naligo ka na.
Aba, naligo ka na. Ang dami yan. Ayun na pala si Kuya eh. Oh.
Kahit na po.
Ha? Anong pangalan ni Kuya? Kuya ba yan?
Sino sasama sa amin?
Si Hill.
Ikaw.
Ikaw ang sasama sa amin?
Ano pangalan mo?
Hill.
Sino ba?
Hill.
Ah, sino ba kapatid mo dyan?
Lupa, James. Hindi ka. Hindi ka tinatanong.
Ah, siya ang kapatid niya.
Ikaw ang panganay ni Pareho pa yun. Ah.
Ay, ano, bunso.
Ah, bunso. Eh, sino mas panganay sa'yo? Ah, meron pa. Ikaw sasama sa amin doon. Tuturuan mo kami.
Kami, sumama kami.
Ah, sino naman siya?
Bunso.
Hindi mo naman siya kapatid.
Hindi.
Ah, okay.
Kaibigan?
Kaibigan lang. Ah, sige, sasamahan, sasama din siya.
Hmm.
Gagawin may isda po dyan.
Ah, ito, pamain natin. Kaya mo. Kasi na yan? Sa sampung bubo.
Dami na nga po yun.
Okay. Ay, ano? Mark!
Oh.
Ito pala. Pasensya mo na to.
Okay lang puting.
May pera po.
Ano po sasabihin mo?
Ha? Mamaya. Kasi ito kay pare yung pink to. T-shirt to.
Ah!
May pera po.
Ah, mamaya. Bibigyan ka pera.
Kuya mo yung kuya maligalig yan.
<laughs> Sige, mamaya. Oh, mamaya.
Opa. Thank you, kuya.
Okay, ah. Pasensya na dyan.
Ah, okay lang po.
Lolo. Ako magbala.
Ah. Kumakasigap. Sila yung mangunguna sa atin paano mag-pain sa bubo. Ano, kailangan maglasa yung ano nyo, ng pagkaisda, ano. Para malasahan ng ano. Ah.
Di kita ginusto.
Pakita mo ba?
Yun oh. Iniiwa oh.
Video.
Saan ka napasok?
Ako lang.
Hmm. Ay, lakad mo lang. Papasok.
Hmm, ito ang kasama ko.
Hmm. Ay, sa grade.
Ako sino pa?
Nine.
Pares kayo. Ah, lamang ahid naman siya.
Lagi na sila Ulay. Sino si Ulay?
Ay, ikaw grade ten.
Para titingnan ko lang to.
Huwag ka maingay dyan.
Hindi nga. Una alam ko na sinasabi mo.
Kaya na kayo, natanghalian. Baka hindi pa kayo nakain.
Yan na.
Hmm. Namangkalan daw kayo. Marami kayo ng mangkalan.
Yun lang po.
Ah, doon. Ay, mga kasi kung mga nakuha nilang bangkalan. Makita mo po. Marami. Marami. Dami.
Bibenta yan eh.
Magkano benta nyo ng sa plastic?
David, dito ang kilo na.
Ah, per kilo. Pero ilang kilo lahat yun? Ah. Nasa ilang kilo yun? Ay, hindi nyo pa nabibenta kasi tinimbang lahat. Ay, paano nyo ibibenta yun? Ano yun? I... Doon mismo i sa timbangan? Ah, ah, silang bibili doon. Ah.
Nakakamagkano kayo nun?
Ito na three hundred ko.
Ang isang...
Ay, ngayon, dadalhin nyo ngayon yan doon. Ibibenta nyo ngayon doon.
Pagkatapos.
Ah, mamaya pa. Ay, hindi pa ngayon. Ba't hindi pa ngayon?
Mga, mga ano, nataas na siya.
Ah.
G M ko, mga tali G M.
G G M.
Ilan pa?
G M, tali daw.
Matagal na kaya, matagal na nang nasama kay Papa mo nagaganyan kayo.
Po.
Ngalantang ka no.
Ay.
Mga walo po, ang na dagat.
Hmm.
Nakasanay ka na sa dagat talaga ng sistema ng panghuli ng katang.
Hmm.
Ah.
Ay, naglalambat ka din.
Mga paliwanag mo, bakit
Minsan lang.
Pag walang pasok.
ikaw?
Ay, sino naman ito? Kaibigan lang din.
Mm. Anak ni ano ni Miguel na Gutierrez.
Uh, ah, si Miguel. Tatay mo na si Miguel.
Bunso.
Kilala ko ni, ta ni Papa Miguel mo.
Kabunsuan niya.
Uh, nakatrabaho ko siya dati sa Putuhan. Ganyan.
Galing nga mag, ano, tali ng...
Masaya ka na.
Kakatawa si
Ay! Ay! Ay!
Makakapag ang aso.
Yung ito eh.
Hmm.
Yung kinakain sila ng ano, no?
Oh, ito pa.
Kaya mo na. Sobra naman ata eh.
Ay, magtangay na umo.
Ah, baka ikaw yung mataga.
Okay, so mga kagat, halika dito, lagay, ba't papi? Dito lang kayo. Huwag na makain.
Gari, gari.
Ah. Nagagawa na yan.
Nagagawa. Kaya nga pumain.
<laughs>
Um, um, Mang.
Wala tayo pinadalhin.
Lolo.
Ito naman ito.
Ay, dito muna kami.
Ay, yung anong isda ba kayo? Tangay ng aso. Lolo, tataas mo muna.
Ay, wala na yan. Sa ano, pa, pakulo para pang pangulam ng aso. Dito muna yung motor ha.
Pamain ah,
Ay, ano ka ulit pangalan mo, ano? Ano ulit pangalan mo?
Ha?
Ano na? Yan, mga kasikap, sila ay mga estudyante rin. No? Uh, papasama tayo sa kanila. At kahit papaano, bigyan natin sila ng tip para kahit papaano meron silang pandagdag pambaon.
Yeah.
Ano yan? Ano yan?
Dami yan ah.
Bangkalan?
Sabi kay Kadya?
Oo. Ano yung bangkalan?
three hundred po.
Pwede hati-hati kayo doon. No?
Hindi, isa po.
Ha?
Sa isa.
Sa isa, three hundred. Ah, ibig sabihin lahat na yun, kikita, mag, o total yun, mabenta nyo yun, nine hundred.
Hmm, pwede na.
O, ayos yun. Laking bagay pala yun.
Mga ilang oras yung kinukuha eh.
Mga ano po, mga anim na oras.
Ba, at least okay. Okay na yun, at least nagkakapera kayo. Kamo.
Hindi na.
Ayos, ayos yun.
Ano ko, parang butong ano.
Dagat na pala to eh.
Mga fish pan yun.
Ah, fish pa no. Oh.
Alin ang gagamitin natin yung pag ano, itong balsa din.
Kaya bang hindi sa kabila? Yung tali. Ay, tali dyan.
Ah, dalawa kayo pagkakabasa.
Parang may nakatali kay Rick dyan.
Parang nakali.
May nasabit dun oh, sa may gilid.
Hindi na, alis eh. Ay, sila.
Parang nakatali din.
Ano ito, matali. Doon, ano? Sabi sa ano.
Ah.
Ano pa rin marahil. Ay, tigil.
Ay, mga sir. Nahirapan kami ibaba yung balsa. Ito kami sasakay.
Yeah. Oh, grabe lubog ah. <laughs>
Ang bigat mo eh.
Lumubog oh. Sige lang.
Sa mga kasikap oh. Magbubuntog na kami ng mga bubu na tinatawag. Sa ibang tawag, iba to eh. Yung mga pamain na yan. Ayan.
Mama Jeff.
Sisi oh.
Pwede naman ito ba
Ay, mag maglalad, mag ano. Ayan, may mga lumilipad na isda.
Gugulo na.
Ikaw si Hill. Ito si
Paring Gil, si paring Jericho. Paano mo?
si J M.
J M. J M dito na.
Saka si Jericho.
Jericho Rosales.
Jericho! Anak ni paring Upeng.
Si
Mga estudyante po sila. Isang grade ten, grade nine. Ikaw ano?
Okay, eight,
Grade eight. Ayos ah. Sunod-sunod yung grade nyo ah.
eight, nine, ten ah.
eight, nine, ten ah. Ay, mga kasikap, bilib ka naman talaga sa mga kabataan ito dito sa Calauag, Quezon. Um, kasalukuyang mga estudyante sila. Grade eight, grade nine, grade ten. Tapos ang pinagkakabalahan nila pag walang pasok, tulad ng yan,
Uh, alam sipag.
nagmamangkalan sila. Yung ibig sabihin, nangunguha ng bangkalan. Yung shell na puti na parang kulduroy, yun yung bangkalan na tinatawag dito. Ayun, pag wala silang pasok yan, nangunguha sila noon at binebenta nila. Nakakakuha sila ng worth nine hundred o isang libo. Yung eh, tatlo sila. Uy, may hipon, no? Ay, may hipon. Ayun, no?
Ano yun? Flying fish?
Hipon yun, hipon.
Ah, hipon. Ang daming hipon, oh. Nakita niyo ba yun? Paano sila tumalon?
Ah, basta yung pera ko. Lagay mo nga ito dyan, Paul.
Para maka...
Hmm. Ay, nailaliman yan.
Ay, hindi na pala sinasali yung pamain, ano?
Nagkulang yung pamain natin. Hmm.
Kulang na ng isa.
Parang kulang ng isa pamain.
Dalawa.
Oh, nahulog.
Kunin mo na lang. Pwede ba yun? Tumatalon-talon.
Ay, mga kasikap. Eh. Ayan ang buhay ng mga kabataan dito. Ilang taon ka na, ano? sixteen. Ikaw, ano? fifteen. Ay, si, ano? Si J M. Ilang taon na siya? fifteen din. Ah, fifteen, sixteen. Oh.
Ilan na, ilan na lang hilya? Ilan na wala eh?
Dalawa yung walang ano, pain.
Ang dami ko na ako.
Ah, dalawa.
Gawin mo yung pamain, baka nalaglag mo.
Jackpot yung ano ah, yung alimango ah. Makakain, di ba mahuli? Ang mga kasikap oh. Nakakatawa, nakakatawa itong mga kabataan itong ganito, no?
Kaya naman isa.
Na talagang nagsisikap. Imbis na naglalaro sila o tumatambay, ayan ginagawa nila pag walang pasok. Talagang ginugugol nila yung oras nila na kumita ng pera pag walang pasok para makatulong din sa magulang. Kaya yung mga ganitong bata talagang nakakabilib. Nakakabilib sila. Uh, talagang may mga pangarap sa buhay. May mga kagustuhan sila, eh, posible na mangyari o posibleng makuha nila sa kanilang mga pangarap, sa kanilang ginagawa.
Eh, sa mga isa. Hmm.
Bukas ng umaga na natin to papandawin. Bukas ng umaga, ano oras ng umaga?
Mga ano po.
Mga alas siyete?
Yung tayo, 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 tayo,
Ano daw?
Pag type na type na daw.
Mga ano oras yun?
Mga ano, mga eight, mga nine, po tayo mga banda.
Ah, sige. Diyan na tayo magkita sa bahay ninyo, ano ha? Sayang, kulang tayo ng dalawang pamain. Nalaglag. May dalawang bubo na hindi mai...
Yan natin dito dito ito.
Nakakatuwa mga kasikap po, may mga hipon dito naglulundagan. Mga, mga halos lumilipad sila.
Ah, dito na natin to yan,
Oh, dito na. Para bukas, pabalik naman tayo.
Wala pa yung dalawang pahay ko.
Kaya nga, sayang eh. Lulubog yun eh, no?
Opo, lubog na po.
Sayang.
Diyan, diyan may tupag yan.
Ah, talaba yan? Ano yung nakuha ang talaba?
Dami na sana pong talapit ito mga kuha sa inyo.
Nang talaba.
Talapit.
Hindi mo tinatawag na reject yan. Yung maliliit.
Eh, minsan nangunguha din kayo talaba. Nung nakaraan kay Kelito kami nakabiling talaba eh. Ay ngayon, wala nang talaba ngayon doon sa dungan.
Ano? Wala akong nakuha, bangkalan nga pa ano.
Ah, puro bangkalan ngayon.
Kaya yung dalawa.
Ilbaba mo hiling bato.
Kumain.
Yan yung batong butugin.
Nawala.
Eh, paano tong dalawang walang paing bubo? Hindi yan mawala dyan. Hmm. Ito, ita. Sayang yung dalawang kumain.
Nahulog po yung kanina yung ano, lubog yung balsa.
Oo. Napasama sa lubog yun. Kaya mga kasikap, uh, bukas ng mga around eight to nine P M, papandaw kami. Uh, pupuntahan namin yung mga nilagay namin na bubo. Kaya samahan nyo kami mga kasikap. Kasama, kasama pa rin natin si Jericho, si Hill, saka si J M. J M ba? Tama? Oh. Mga artistahin to, mga poging kabataan. Yan ang mga poging kabataan. Talagang mga nagsisikap na kumita ng pera, makatulong sa magulang sa mga pamamagitan ng yan, pamang, pamamangkalan, panguha ng bangkalan para hindi makabawas sa gastusin ng mga magulang. Nakakatulong sila sa pamamagitan ng ganyan. Kaya shoutout dyan sa mga kabataan na patuloy na sinusuportahan at pinapaaral ng magulang na nag-aantay lang ng bigay. Ito mga batang to, kakaiba sila. Mo, sila mismo ang kumikita, ang gumagawa ng paraan para magkaroon sila ng pambaon araw-araw bilang tulong sa mga magulang nila. Oh. Nakakabawas sila sa uh, gastusin ng kanilang mga magulang. Tumutulong sila maghanap buhay para hindi na sila hingi ng pambaon. Yung kita nila, yun na yung pinakabaon nila. Ayun, sa pamamagitan no, nakakatulong sila sa magulang nila. Nakakatuwa itong mga batang to. Grabe. Maituturing na natin silang mga kasikap dahil mga nagsisikap sila. Ano, J M? Okay ka na ba? Masaya ka naman sa uh, ginagawa ninyong magkakaibigan. Ha? Ano ba pangarap mo pag ano, nakatapos ka ng pag-aaral? Yung pogi ni J M, oh. Oh. May mga <laughs> teenager dyan, ha. Mga ano dyan, oh. Pogi yan, oh. Ayun ang mga natatayo, mga maituturing ng pogi. Talagang hindi lang sa itsura. Masisipag.
Wala eh, karamihan ngayon mga kabataan, ano na eh. Mga tambay. Pero sila, pero nag-aaral naman yung mga kabataan natin dyan. Pero relax ba?
Kailan pa mahilo idak?
Eto, dala-dala ko. Ito mga to, imbis na uh, mamahinga pag walang pasok, mag-relax, mag-M L, hindi sila. Ayan, ang ginagawa nila pag walang pasok. Yan. Nanguha ng gumagawa ng paraan para kumita ng pera. Para may pambaon. Ayan, mga kasikap natin mga kabataan. Si Jericho, si J M, saka si Hill.
Igil.
Si Hill ay anak ng ni ni Manong ang palayaw dito.
Kaya manong mo. Kaya manong.
Pero sa amin si Miguel. Naging katrabaho ko kasi yan.
Ito po yung tatay ay Miguel.
Ah, sino?
Ito po G M.
Kaya nga. Ah, si J M.
Ito po si Hil.
Ah, baligtad tuloy ako. Baligtad tuloy ako. Si Hill pala mga kasikap. Hmm. Kabaligtad ako. Ito si Hill. Pogi ni Hill eh. No? Yung mga ngiting, mga ngiti ni J, ni mga ni Hill. Talaga mga ano yun. Tingnan mga kasikap, oh, mga ano dyan oh. Pogi ka ba? <laughs> Yan ang mga may tuturing na pogi. Hindi lang pogi lang talaga. Mga masisipag. Na pagdating ng araw at nakatapos mag-aral, nakapagtrabaho, siyempre pag-aagawan yan. Pag-aagawan ng mga ano yan. Mga dalaga natin dyan. Yan ang mga dapat na pinipili. Hindi yung puro pogi lang, puro forma lang. Oh, ayan, hindi lang sa forma. Oh. Talagang kaya kayo niyang buhayin. Kanino nyo ganito, Hil?
Ah, kanina po. Nakaobo.
Kala?
Kaya ano, kay namatay na namatay na ba naman ito?
Uh, ah.